Walang yata mga to talaga, buhaya. Ilang, salita ka lang, Manong, ah.
Brother!
Oh, wala ka transport ID?
Wala pa!
Oh, titikitan ka.
Ito na nga, ya. Ito,
O, nakalagay, di ba? O, ano ba nakalagay sa expiry date?
dapat na nakalagay dyan, ID expired date on.
Ayan na nga, oh, expiry date. Kung gusto mo ganito, ha? Akin na lisensya mo.
Kami meeting lang namin kanina.
Akin na lisensya kaibigan.
Ay,
Sige na.
eh, hindi po pwede.
Bakit hindi po pwede?
Nung isang kahapon, inano niyo yung kaibigan ko,
Sabihin mo sa akin bakit hindi po pwede.
dinitain niyo.
O, bakit? Ano ba kasalanan niya? Ha? Falsification yun, kaibigan. Alam mo ba yun? Ha?
Original
Tampering ng plate yun. Ha? Tampering ng plate.
plate. Hindi, huwag ka sumigaw.
Original plate niya pero ginawa niyang 8, di ba?
Huwag ka sumigaw.
O.
Hindi naman tayo nagtatalo.
Sasabihin mo, minamali mo ako eh. Sasabihin mo ngayon, mali na naman ako. O sige, akin na yung lisensya mo.
Bok, balik tayo. Dito tayo sa may kana para may makadaan.
Turo mo muna sa akin yung expired ng ano, ng ID.
Ayan nga ako nakalagay yung expiry date.
Expired yan ng lisensya ko.
Puta naman kaibigan, oh. Tan! Ito nga kayo!
Problema dyan. Bakit, Bok?
Pakita mo lisensya mo.
O na naman, tayo eh.
May lisensya ka ba?
Meron tayo lisensya, brother.
Eh, pakita mo.
Brother! <laughs>
Kaya palang violation na yung ginagawa mo eh.
Pakita mo lisensya mo.
Ito na, papakita ko ha. Pagbiyahe ba naman ako walang lisensya?
Oo, alam ko, hindi ka magbiyahe, wala kang lisensya. Hinihingi ko lisensya mo.
Ba't hihingin mo lisensya ko?
Lisensya, kaibigan.
Wala naman akong violation. Anong violation? Eh, ng transport ID ko.
Lisensya.
Violation? Ano nga violation ko? Yan ang transport ID ko.
Lisensya mo, kaibigan, hinihingi ko.
Ano mo ng violation kasi parang...
Ano nga violation ko, brother?
Expired yan, transport ID mo. Kung gusto mo nga ganito, sinasabi ko sa'yo, titikitan kita, i-contest mo.
Brother.
Ha? O ikaw, ano ginagawa mo?
Wala. Wala na akong laban.
Ha? Ano yung bata?
Oh, ba't niyo kukumpis kayo cellphone ko?
Oo, ba?
Sige, sige, saktan niyo ako.
Oo, yan, pero ibig sabihin
Tingnan mo lahat kami apektado sa ginagawa mo.
Huwag kayong mananakit.
Kaya nga eh,
Ginagawa mo?
Huwag kayong
sabi ko sa inyo eh.
Ha?
mananakit.
Tama ba yan?
Violation mo na imbis na magpakumbaba kayo,
Sige, saktan niyo ako.
Tama ba yan?
tingnan mo ginagawa mo.
Huwag po kayo bubunot ng armas.
Tama ba yan?
Pati yung mga hindi nadadamay,
Saktan niyo ako.
Tama ba yan?
Sige, okay lang. Marami nakakakita sa inyo, ha.
Ha? Tama ba yan?
Yumak. Yumak, ha.
O sige, baba na kayo lahat. Baba kayo lahat.
Sasaktan ako. Yumak. Sasaktan ako.
Pasero!
Sabagay mo, tama yung ginagawa mo.
Walang masama dito.
Dadalhin lang natin ang presinto.
Meron kami privacy.
Driver.
Sige, sa presinto tayo mag-usap, kaibigan.
Baka may karapatan kami.
Ha?
Oo.
Sige, baba kayo.
May privacy kami, ha?
Sa presinto tayo mag-usap.
Tara, tara, tara.
Huwag kayong bababa!
Baba kayo.
Huwag kayong bababa sa jeep ko!
Baba kayo. Tawag ka na lang sa presinto.
Huwag kayong bababa! Huwag kayong bababa!
Tawag ka na lang ng pulis.
Huwag kayong bababa!
Tawag ka ng pulis.
Eh, sabi ko sa inyo.
Tawag ka ng pulis. Tawag kang pulis.
Pre, patin mo muna kami dito sa...
Kinausap kita maayos, sinabi sa'yo yung violation.
Tawag ka ng pulis.
Oo.
Paratingin niyo na muna lang kami doon para wala na kaming ano, gulo.
Tawag kang pulis. Wala akong mapakialam sa inyo.
Hindi nga, bago sumigaw, nakikita kita.
Brad, anong ginawa sa'yo?
Sinasabihan na mahinahon eh.
Binunutan ng ano eh, ba't ka bubunot ha?
Bubunutan mo ako naman, ba't ganun?
Oh, tsaka ba't mo kukunin yung cellphone?
Sige na, sige na. Magreklamo ka doon sa presinto.
Oh.
Punta ka sa presinto, magreklamo ka.
Eh, ba't niyo ako madadala sa presinto?
Ba't mo kukunin yung cellphone?
Punta ka sa presinto, magreklamo ka.
Kayo naman kasi, wala naman kayong karapatan
Wala naman ako nirereklamo eh.
Kaya nga eh, oh.
kasi, bakit anong ginagawa nyo?
Wala naman kaming ginagawa, ba't ako
Oh,
Alam mo kasi yung
bubunutan nga?
pwede mo kami patigilin eh, oh.
studies nyo, tapos yun lang.
Ayun nga eh, ba't ako bubunutan ng ano?
Oo nga eh, oh.
Ano ba binubunot?
Ba't niya bubunutan ng ano, ba't nananakot yan, ha?
Taga-biyeho ho.
Oh.
Tapos sa UMak ka nag-aaral?
Oo, oh.
Oo, oh, Yumak.
Ginagawa mo, ang dami collateral na nangyayari sa'yo.
Kala nyo matatakot nyo kami sa ano nyo,
Diba? Resistensya yung Belen.
Huwag ganyan, huwag ganyan.
pabunot-bunot nyo?
Hinihingi sa'yo yung lisensya.
Broadcasting pinag-aaral namin, alam namin ng mga batas,
Botante kami, oh.
Sige, punta ka sa ano,
kuya, ha?
Kayo mga estudyante kayo, bis nag-aaral kayo.
punta ka sa presinto, magreklamo ka.
Wala naman ako nirereklamo eh.
Pupunta kami, oh.
Wala akong nirereklamo.
Oh, wala pala, sige na, baba
Eh, ba't
Oh, kaya nga, ba't mo kukunin yung cellphone?
na kayo.
Ba't mo kukunin yung cellphone?
niyo kukunin cellphone ko?
Oh.
Oh, magreklamo ka nga kung gusto mo.
Wala kang otoridad kunin yun.
Oo.
Mag-file ka ng complaint.
Wala ko i-complain sa inyo kasi wala akong ginagawa sa akin.
Oo, wala, oo.
Ang tanong ko lang, ba't bubunutan, ano yung binubunot mo?
Ang ano mo, hindi bumunot ka eh. Ba't ka bumunot? Oh. Ano yun?
Ano ka, XXX?
Magreklamo ka.
Eh, grave threat na yun eh.
Investigador, ano ka? Anong trip? Anong trip? Anong trip niyan?
Magreklamo ka.
Hindi kami nagtitrip.
Hindi, hindi kami nagtitrip, oh.
Pwede ano yan?
Broadcast students kami.
So, alam namin.
Alam namin ng mga
Anong grave threat nun? Oh.
Oh, sige na, bossing.
batas, ha? Alam
Alam mo
Oh, ayan,
namin ginagawa nyo.
batas. So, alam din namin ng batas.
kinukuha na ka din ng picture niya, no?
Alam niyo sa amin, bata?
Ano yan?
Oh.
Ano yung video?
Hindi kami bata, hindi kami bata.
O, tatanungin kita, tanong sagot, ano yung video?
Oh, sa bata, oh.
For what purpose yan?
Walang labag sa batas dito sa pagkuha ng video. Nasa public
O, yung
Oh, kaya nga, oh.
tayo.
privacy namin, nakikita mo kami. May privacy
Nasa public tayo.
Hindi privacy yan,
kami.
Nasa public tayo.
public to eh, oh.
Pinapina na, ha?
Paano naging invasion of privacy yun?
Hindi privacy to.
Eh, public to eh.
Public servant kayo.
Kami. May pinatutupad kami batas tulad yan, binibidyohan kami, oh.
Tandaan niyo yan. Public servant kayo.
Kaya nga, oh.
Wala eh. Nakita nila kinukunan ko sila. Inagaw ang cellphone ko. Bubunuta pa ako na kung ano, ewan ko.
Oh, wag naman ganun. Tsaka kukunin niya yung cellphone eh.
ID, walang nakalagay.
O, mag-file kayo ng reklamo.
Yung ID.
Wala kaming nirereklamo.
Grade namin
Kaya, hindi, grave threat yun eh.
Ang masama lang anong bubunutin mo.
O, sige, magreklamo
Alam mo, bumunot na lang kami, oh.
Grip threat yan.
kayo.
Okay.
Doon sa presinto.
Huwag na natin ano yun to, oh.
Okay. Basta yan.
Punta sa presinto, magreklamo kayo.
Ginawa nyo, okay.
Kasi dapat kayo steady lang kayo, wala naman kayo pakialam dapat eh.
Sige na, magpunta kayo
Hindi.
Hindi, oh.
presinto.
Nasa publiko tayo eh.
Sinaktan namin to, sinaktan. Dinidiplomata namin, nakikita nyo, di ba?
Democracy tayo. Democracy tayo.
Hindi niya binibigay yung lisensya niya.
Alam mo, wala kaming pinapanigan, wala kaming pinapanigan.
Wala kami pinapanigan sa inyo.
Oh, wala kaming pinapanigan, oh.
Ang purpose ng ganyan.
Ang masama lang, wag mo akong bubunutan na kung anong meron ka.
O, sige na. Kung may reklamo ka,
At saka ba't mo kukunin yung cellphone?
Yun lang.
Oh, ba't mo kukunin yung cellphone?
ikaw ha, kung may reklamo ka, pumunta ka sa presinto.
Huwag mo siyang duduruin. Huwag mo siyang duduruin.
Oo, saka ako, oh.
Stood. Wala, wag na ko kayo makialam kasi lalaki pa eh. Tama na yung dito lang.
Refuse to convey passenger.
Oo.
Dapat nandun kami sa...
Kaya nga ako kasi ito ang dahilan eh. Anong punot dulo? Tatanungin ko anong punot dulo?
Paratingin niyo muna kami doon sa
Eto,
Oo.
destinasyon namin.
sinabi ng violation.
Dapat inaabala nyo, dapat nandun na kami.
Kinukuha yung lisensya, hindi binibigay, nagre-refuse.
Dapat nung kayo nag-aabang.
Doon pa lang may violation na.
Oo nga eh. Dapat binili niyo muna kami.
Tama? Alam mo yung batas na yun?
Boss, may reklamo ka.
Alam niyo rin ho ba yung grave threat?
Alam mo nga yung batas na yun.
Alam ko, alam mo rin ba yung grave threat?
Bago mangyari yung grade threat, o basta kung anong kaso yun, ireklamo niyo
Oo.
Ah,
kami.
Oo, tama. Grave threat yung bumunot siya ng ano, armas yun eh.
Bago mangyari lahat ng bago sa inyo,
Ang dami saksi, oo.
bubunot, masama yung ganyan.
yung punot dulo muna, punot dulo.
May reklamo!
Aga reklamo namin yan, kala nyo.
May reklamo! Punta ka sa presinto. Sige, magreklamo ka.
Sige ho.
Yung makakarating mo yan, oo.
Eh, kung yan ang gusto ninyo.
Kala nyo, ha?
O Brad, alis na kami.
Sige ho. Recorded ho kanina pa.
Oo. Tsaka hindi nyo pwede gawin yun, eh,
Sige ho, kuya.
Ano?
kukunin niyo yung cellphone, oh.
Alis na tayo.
Sige.
Alis na tayo.
Okay na.
Sige, punta ko tayong presinto, oo. Sige, oo.
Ha?
Presinto tayo.
Pag-aalaman, oo.
Sandali po, huwag ka muna alis. Nandito pa tayo.
Hindi, pupunta tayo presinto, sama ka.
Sama mo sila, oo. Sama mo sila, sama mo, sama mo sila.
Sige, kukunin ko muna yung lisensya mo.
Sa presinto.
Kukunin ko muna yung lisensya mo.
Oo.
Hindi,
Sama namin to,
Kukunin
sasama kayo,
oo.
ko muna yung lisensya mo.
halika, sama kayo.
Lahat ng pasahero, magreklamo kayo kung gusto yung reklamo.
Sige.
Oh, yan, sige, oh, ito magreklamo
Kunin ko yung lisensya mo.
Kami talaga may reklamo kami,
Hindi,
Akin na muna yung
oo.
kuya.
lisensya mo.
Huwag nang dalhin sa ano, presinto. Bigay mo lisensya mo. Lahat recorded.
Di ba tayo, oo.
Tutulungan kita.
Lisensya mo, kaibigan.
Brad, bigay mo yung lisensya mo.
Bigyan mo lisensya mo, oo.
Bigay mo, sige, mandara tayo. Abala sa'yo.
Sige na.
Kilala niyo ba tong driver? Hindi.
Bigay mo.
Hindi namin kaano-ano yan.
Mo, oo.
Matagal ng salbahe ito.
Kahit ba salbayo, wala kaming pinapanigan, wala kaming Kahit pa maging masama ba to, wala kaming pake, oo.
Wala kami pinapanigan sa inyo. Huwag niyong pagtutulungan ng driver. Walang ginagawang masama sa inyo.
Bigay mo,
Pero mali yung ginagawa niyo eh, oo.
Sige na, bigay niyo na, bigay niyo na, bigay niyo na.
Sige na.
Sige.
kunan mo ba?
Nakuna namin, nakuna namin.
Sige, bigay mo.
Bigay niyo, bigay niyo.
Kala niyo sa amin mga bata, tututukan mo kami ng ano, ha?
Hindi kami bata.
Ito sa akin.
Tututukan mo pa ano kami, ano.
Akin!
Bigay mo, bigay mo, oo.
Oh, yan, sa'yo yan, ha. Tangina mo, ha, sige.
Sige, okay. Okay, sige.
Oh, pasamahin mo sila, pasamahin mo rito.
Ayusin mo pagsasalita mo.
Huwag niyong dadamay, pasahero lang yan, kuya.
Sige, sumakay kayo dito.
O, tapos na, nakuha na namin, tapos na.
Oo ah.
Reklamo yun,
Bubunutan mo kami ng ano, ha? Kala mo sa amin.
Yeah. Sige, sige, sige. Good job, kuya. Huwag kang mag-alala, kuya. Nakuha na namin. Tutulungan ka namin. Oo.
Sa tingin niyo mali yung ginagawa, oh.
Tingin niyo sa amin, mga bata.
Saan tayo magrereklamo?
Hindi, kuya, wag mo nang ano yan kasi kampi-kampi ang mga yan sa polis. Malakas sa polis. Dadaling ko, tutulungan kita. Dadaling ko sa media yan, sa media, sa media.
Ah,
Sige na. Diretso na.
wala akong lisensya.
Diretso mo. Sige, sige, sige. Huwag kang mag-alala.
Sige, binigyan ticket ko kayong ticket.
Ah, teka, ako.
Oy, ticket!
Oy, ticket, oy. Ano yun?
Ticket!
Kita mo na.
Ticket!
Kuha ka, ticket, ticket, tikitan mo.
Ticket!
Oy, ano yun? Kinuha niyo na ng ganun-ganun yun?
May pirma, oh, may pirma.
Nasaan na yung ticket? Kuha naman ticket yung mga yan.
Ticket, ticket, oh, yung ticket.
Hindi na nga kami magre-reklamo ba sa ticket?
Oy, nasa na yung ticket ko?
Eh, paano ito makakapamasahe? Ticket, oy.
Oy, ticket ko.
Sige na, ticket na oh.
Tanda mo mukha ano, no? Tanda mo mukha ano, putang ina yan.
Ticket, ticket.
Ticket lang.
kayo mag-aaral na lang kayo, dami
Ah, nag-aaral na ho kami. Kaway na lang ho kayo. Ha?
Pakita tayo, ha?
Sige po.
Ayan, sige, may ayan na, may pulis na ito.
Pag nalaman ho ni Mayor yan, yari ho kayong lahat.
Kuya, nananakit!
Sir, sir, sir.
Ng mga estudyante! Dinadamay kami!
Sir, nanutok na nga na sa amin, oh.
May tinuntukan kami nung isa.
Binunutan kami ng parang kutsilyo. Nasaan na yun? Yung nakamotor. Ito, ito.
Ayun na.
Ito na, oh. Patay mo.
Yan o.
Hindi kasi sir, eto nagtatalo kami sa ID.
Turo mo, turo mo.
Ngayon, eto nakatingin.
Turo mo.
Eh ngayon, nagalit siya ro sa estudyante.
Eh kasi ano, oh.
Eh, tapos ngayon, eto ngayon, tinatanong ko anong violation ko, wala naman akong violation.
Eh, nakita lang ho na kinukunan sila ng video eh. Bubunutan ako ng kung ano. Kinukuha pa yung cellphone.
Kinukuha yung cellphone, tapos binunutan kami, oh.
Bumaba kasi kayo dyan, babae. Para makausap kayo na maayos.
Eh, pasahero kami dito eh.
Tara, tara, baba, baba na, oh. Lang yato mga to, ah.